So pag-usapan natin ngayon habang naghihintay tayo ng Maghrib, inshallah, yung sampung gantimpala, the ten uh, benefits of feeding, no? Sampung gantimpala ng pagpapakain sa iba sa Islam. Yan. Ano ba yung gantimpala kapag nagpakain ka? Diba kahit pa ang pinakain mo ay dates, kahit pa ang pinakain mo ay pandesal, o biscuit, no? Rebisco, ano pa yon? Ano pa mga pagkain? Pagkain ng bata, kalabasa, hobs, parata, di ba? At kung ano-ano pa. Now, isa sa mga gawain na binigyang diin sa Islam ay ang pagpapakain sa ibang tao. Pagpapakain sa ibang tao. At uh, ito ay, uh, of course, uh, yung <clears throat> gantimpala nito ay in-emphasize mismo ng uh, Quran at saka ng Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malinaw nating uh, makikita ito sa paraan na kung saan hinikayat tayo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magpakain, halimbawa ng iftar sa mga Muslim na uh, sa buwan ng Ramadan, at inutusan tayo magbigay ng Zakatul Fitr para pakainin ng mahihirap sa Eid al-Fitr, at gayon din sa Eid al-Adha, no? I-distribute yung mga, sabihin natin, yung mga kinain na, kinatin na karne, maging sa akika. Pag nagpa-akika nga tayo, ang sunnah ay magkuha uh, ka ng portion doon sa kinatay mo para sa akika, para i-distribute sa iba. So lahat ng ito ay nagpapahiwatig sa kainaman ng pagpapakain. Kaya ang pagbabahagi ng pagkain ay isang paraan ng pangangalaga sa mga mahihina at pagsasama-sama ng community. Di ba? So kaya nga, halimbawa yung zaka, ang uh, ano ba yung objective ng zaka? Uh, bukod sa ito ay paglilinis sa taong merong kakayahan magbigay ng zaka, ito rin ay isang pagsuporta at pagprotekta sa mga mahihina. Diba? Kasi bibigyan mo ng zaka sa, sa ganun para uh, makabili sila ng kanilang pangailangan, especially ng mga pagkain. Eh, dahil dito, pagsamahin natin sa isang listahan, inshallah, ang mga uh, ten benefits, no, na makukuha natin sa pagpapakain sa iba. Tulad ng nabanggit sa Quran at saka Sunnah. Okay, so narito mga kapatid yung mga sampung benefits na ito. Kung ma- mahilig tayo magpakain, at gayon din sa mga hindi pa marunong magpakain, magpakain na. Di ba? Kaya manawagan po ako ha, sa mga mabubuti yung uh, puso dyan na magpakain naman, di ba? So una na benepisyo ng pagpapakain sa iba, magkakaroon ka ng isa sa mga pinakamahusay na katangian sa Islam. Ibig sabihin, kapag nagpakain ka, ma- ma-obtain mo Okay, if you're feeding to uh, to your fellow, uh, you will achieve, no, one of the kind and one of the distinguished character, no, na that, that Islam emphasized, na kung saan ito ay binigyan diin ng Islamic. Sinabi ni Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, isang lalaki ang nagtanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayul Islam khairun? Qala, tut'imu at-ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa ala man lam ta'rif. Anong mga katangian sa Islam ang pinakamahusay? No, anong, anong katangian sa Islam ang pinakamahusay? Subhanallah, ang sagot ni Propeta Sallam hindi yung hindi yung ano, hindi yung uh, katangian na tumulong ka o magbuhat ka ng kanyang mabibigat na mga, kumbaga, mga dalahin o ano man katulad nito, no? Hindi yung sabihin natin na ano, uh, mag-ala, kayo magkaroon ka ng ano man bagay, kundi sabi niya, ang pakani, pakainin mo yung tao. Okay? Ito yung pinakamabuti, pinakamahusay na katangian sa Islam. Pakainin mo yung ibang tao, batiin mo ang mga kilala mo at mga hindi mo kakilala. You know? Kaya in other narration, sinabi ni Prophet Sallam, Prophet Sallam said, khairukum man at'ama at-ta'am. Khairukum man at'ama at-ta'am. Ang pinakamabuti sa inyo ay ang nagpapakain sa iba. The one of the uh, the best of you is the one who feeds to other person. Mashallah, tabarakallah. Ayan po. Kaya mashallah, ito ay magandang balita sa mga mahilig magpakain. Diba? Kaya pag nagpakain kayo, assure na kayo ay merong tinatawag na ganong layunin. Layunin nyo para sa gantimpala for the sake of Allah. Hindi para sa return, ika nga, ng pinapakain ninyo. Kasi kapag yun ang layunin mo, magpapakain ako kasi baka manglilibre ako. Kasi ba, para ilibre nila din ako. Paano kapag hindi ka nilibre? O, di ba? Sumasakit yun. Kasi yung expectation mo, hindi natupad. Di ba? Whereas kapag nanglibre ka dahil sa gusto mo ng reward mula sa Allah, maglibre man sila sa'yo, hindi maglibre, at least andun pa rin yung gantimpala para sa'yo, no? Kaya subhanallah mga kapatid, ang parehong hadith ay nagpa, nagsasabi ng pinakamahusay na mga katangian na napakasimple. Napakasimple lamang. Magsabi lang ng salam at magbigay ng pagkain sa ibang tao, kahit na ang pagbibigay ng one real, kumbaga, sa isang araw para makapagbigay ng tinapay ay sapat na upang mapangalagaan ang magandang katangian ito sa ating sarili. Diba? Kaya makikita natin, halimbawa, paglalabas tayo, nakasakay man tayo o naka, naglalakad, minsan may mga lumalapit sa atin na humihingi. Now, merong issue, merong issue dyan. Could we give him, uh, can we give even one real to them? Okay? Kasi ang iniisip kasi natin, nanglilimos sila. Di ba?
Kasi kapag, halimbawa, yan ang nasa isip natin, kapag nagbigay tayo, parang tinutulungan natin sila na i-promote ang kanilang maling gawain. Kasi mali man sa Islam yung mamuhay ka dito sa daigdig sa pamamagitan ng panlilimos. Ipinagbabawal yan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga, yung tasaulat. Okay, yung ibig sabihin yung mabubuhay ka, yun lang ikabubuhay mo, yung panghihingi, no? Na nakadepende yung kabuhayan mo sa paghingi sa ibang tao. So bawal yan sa Islam. Linaw, maliban lamang kung ito ay kinakailangan, mga kapatid, na pwede ka manghingi sa ibang tao kung kinakailangan talaga. Kasi walang duda, yan ay hindi naman ipinagbabawal at bagkus ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag mayroong humilingi sa kanya, ay binibigyan naman, binibigyan naman niya. Linaw? Subalit, kapag halimbawa na yun ang isip mo, maring hindi ka magbigay dahil nga baka ipopromote mo yung kanilang maling gawain. Pangalawa, hindi mo naman alam kung talagang sila yung totoo, na totoong talagang naghihirap. Or baka naman talagang, yun talaga yung kinabubuhay nila. Di ba? So since you don't know, hindi mo alam. So walang problema na magbigay ka. Not unless kapag meron ka ng patunay na yung tao mismo na yun, yun talaga yung, yun talaga yung pamumuhay niya. Di ba? Kung mayroon kang batayan, may dalil ka. So bawal mo talagang gawin yun na magbigay ka. Pero kung hindi mo naman alam, wala kang batayan, kasi sa dami-dami naman naman naghihirap, di ba? Hindi mo alam kung sino talaga yung tunay na naghihirap. Di ba? Wala namang problema na magbigay ka one real, two real, then leave it to Allah subhanahu wa ta'ala. Kung nagkamali ka man, I mean, kung ang mali naman yung akala mo, nang totoo pala talaga, yun yung kabubuhay niya, wala ka ng kasalanan doon. Di ba? Ang mahalaga, yung intention, yung intention mo, na ito ay ginawa mo for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So, kung mayroon man tayong one real na ibigay sa kanila, ibigay yun, walang problema. Inshallah, magkakaroon ka ng gantimpala. You know? At minsan, kinakailangan natin sanayin ang ating mga sarili. Di ba minsan na nagiging madamot yung Muslim? Totoo yan. Kasi nga, may inisip siya sa kanyang mga pamilya. Mas priority na yun, yung kanyang pamilya, yung kanyang mga anak, yung kanyang mga asawa. Di ba? Sa dami-dami naman ng asawa. Di ba? <laughs> Yung kanyang mga kapatid, yung mga magulang niya. So minsan nagiging madamot siya kasi mayroong pinaglalaanan ang kanyang salapi, ang kanyang kayamanan. Sa, na kung saan ay mas priority as mas malapit sa kanyang sarili. You know? Subalit, minsan, hindi naman siguro nakakabawas magbigay ka sa iba ng isang real. Kaya minsan, tuturuan natin ang ating sarili papaano magbigay para masanay tayo sa pagbibigay. Kailangan magsimula ka sa pinakamaliit.
Diba? Kasi once na kapag natutunan mo yung pinakamaliit at ito ay nasanayan ng sarili mo, ay madali na sa'yo magbigay ng malaki. Kung ikaw ay meron namang extra at kung meron ka namang kakayahan. You know? Kung kasi kapag hindi nasanay ang sarili mo, sa ganung bagay, ma- madamot ka talaga. Kahit na may kakayahan ka, ipagdadamot mo yun. Malinaw? So minsan, we have to nurture and we have to develop our character na nasa ating mga sarili. You know?